So try natin mag-fishing ngayon mga kabinas. Hindi kasi ako nakapag-prepare ng maaga mga kabinas. Iwan ko lang kung makahuli tayo ngayon. Try lang natin. Dalawang setup yung dinala ko mga kabinas. Ultralight setup na pang casting at saka yung jigging. Tanongin natin mga kabinas, may huli ba? Ah, makadapit. Dana ra? Abot kag pantalan? Ulan nun manggod? Wala yun? Masay paon nimo? Ah, Lord. Parehara. So yun. Nang casting ngayon mga kabinas. Wala daw siyang huli. Try natin dito. Casting muna tayo mga kabinas. Sit up muna tayo. Nakakapagod din. Maganda to mga kabinas. Exercise. <laughs> Exercise yung ano natin ngayon. Sit up muna tayo mga kabinas ha. Sit up muna tayo. So gamitin ko ngayon ay ultralight sit up mga kabinas. Reel natin ay Daiwa Exceler 1000 series. Yung rod natin ay Viceroy 802. Sabi nila pinakamahabang UL rod <laughs> sa mundo. <laughs> At yung dadalhin lang natin mga kabinas yung ano lang, yung 602 sana. Na kasi boatcasting tayo eh. Pero wala tayong 602 na pang casting. So ito lang yung gagamitin natin. Yan, nakapag-sit up na tayo mga kabinas. So ano, lumang dilis ko na ano, 50S mga kabinas yung ginagamit ko na lure. Then yung customized lure natin. So yun, umpisa na tayo. Pag hindi naman siya masyadong ano mga kabinas, maalon, punta tayo doon, doon sa ano, try natin mag-jig doon. Try natin dito. Yun. Tagal na rin tayo hindi nakapag-fishing mga kabinas. Tagal na rin. May bago ako, lagi na tayo nag-jigging. Sarap talaga magkayak. <laughs> Sarap talaga pag magkayak mga kabinas.
Try natin ito na. Wala dito. Umuulan na mga kabinas. <laughs> Umuulan na. Gagi. Pero hindi naman masyado ako nasa laot mga kabinas. Dito lang sa malapit lang sa ano sa amin. Huwag muna tayong pumunta dun sa laot mga kabinas. Kasi parang delikado yung panahon eh. Ayun, umuulan. Try natin pumunta dun, oh, sa may kistrap. Try natin doon. Try kaya natin mag-trolling, no? Try natin mag-trolling mga kabinas. Sit up tayo. Sit up tayo. Trolling. Medyo malayo na tayo mga kabinas dun sa amin. Nandun yung sa amin, no? Yun. Tapos nandito na tayo sa harap ng Port ng Dapitan mga kabinas. Medyo maalo na. Maalo na mga kabinas, pero kaya pa naman. So nagtutrolling tayo ngayon mga kabinas. Kasi may gumagalang mga ano dito, barakuda, mga tangigi, ano pa, mga tribali. Parang may kumagat mga kabinas. Pero maliit lang siguro to. Yun ko lang. Oh, wala pala. Wala pala mga kabinas. Try natin mag micro jigging dito mga kabinas. Whew. Malayo pala ito. <laughs> Sobrang layo pala ito. Ay, gagi. Fish on talaga mga kabinas, oh. <laughs> Kaya nga pala, butiti. <laughs> Grabe. Butiti pala. Unang nasampa natin na isda dito sa kayak mga kabinas, <laughs> butiti. Gagi. Yun, wala natin. Uy, huwag kang mag-ano. So, nagtutrolling pa rin tayo ngayon mga kabinas. Try pa rin natin mag-trolling kasi sarap magsagwan-sagwan eh. Na-enjoy ko yung pagkakayak. Malabo sa casting mga kabinas. Tapos kung kahuli man tayo, bugaong lamang.
So try natin mag-trolling dito, baka makadali tayo ng barakuda or maliit na tangigi. Malaki na talaga yung alon dito mga kabinas. So gusto ko pang pumunta dun, no? Baka may isdang nag-ano dyan. Daanan yan eh. Ikot lang ako dyan mga kabinas, tapos babalik. Parang gusto ko talaga pumunta dyan. Na ako sa daanan ng mga barko mga kabinas. Ayun, may nasalubong ako na barko pero di dyan, dito yan papunta. Dito lang ako sa gilid. Pero nakapasok pa rin ako sa ano nila mga kabinas. Sa mga tower, pero di lang dito lang ako sa gilid. Balik na tayo mga kabinas, parang lumaki na yung alon. Hindi klaro sa video mga kabinas, pero <laughs> lumaki na talaga yung alon. Kasi papalakas na rin yung hangin. Tapos ang problema mga kabinas, salubong natin yung hangin. Pero try pa rin natin mag-trolling-trolling mga kabinas. Tapos puntahan natin yung dating spot ko mga kabinas, yung mga bugaong. <laughs> Mahuli na lang tayo ng bugaong ngayon. Wala mga kabinas.